Ayan po, tayo po tuloy-tuloy na. Ngayon po naman ay ating huhulipan na ring upo. Uho. Tandaan niyo po ba ring upuhan natin din eh. Oh. Pinatabaan na natin. Yan, oh. Ito po yung mga pasunod nating upo. Ay ngayon po ay maraming pundi. Oh, pundi ba yung hindi gaano sumibol? Ay dating aanuhan po. Ating huhulipan na. Yan, oh, oh. Tapos, pare po yan, may mga butas na tayo dito. At sabi ko nga ho, ay sayang at gawa ng may mga nag-o-order na sa atin ba ng upo parati. Ay di sayang. Tama-tama po naman, naulan ngayon. Madami pa po rin oh. Ang tatak po ng ating upo ay Mayumi F1. Gagawin na ho nating apat at pang transplant ho yung iba. Medyo mababaw lang ho para magsibol agad. Yun, oh. Yan, yung pong iba ay ito, oh. Ayos na rin po naman, oh. Tanim lang po tayo ng tanim. Yan. Yun, oh. Yan, pa po yung iba, oh. Bago pa rin laang, oh. Patay pala yung iba. Ari po namang ating upong ari, pagapang ngayon ang mangyayari.
Update, update ko na lang po kayo dito. Ayun, yari na po ang ating upo. Update, update ko na lang po kayo. Meron din nga po nabuhay, eh, iilan, oh. Yan po na may dire-diretso na. Oh, yan. Oh. Ngayon po naman ay haharvest tayo ng upo. Oh, dito sa ating upuhan. Yan nga ay kaipamalit na natin. Oh. Kaya kadali po tayo ilang piraso, ah. Maigi rin. Ay po yung ating mga upo. Ang dami pa po. Ating iha-harvest na uli. Oh. Ah, maliit-liit pare, ari. Malaki na pero ari na ito. Yan. Biglang garbo po ay. Nalaglag pa. Natalon, madulas po ay. Doon pa sa kabilang banda po doon. Oo. Kaya ho, papalitan na natin ito para yung mga suki natin ay may mabili na uli. Ay, pa ho. Ay pa po. Oh. Ito. Yan, ari na ho yung ating na-harvest. Oh, yeah.
Ay pag po kayo lagi nanonood sa akin, ay bibilangin na naman yan. Tingnan mo, oh. Naay nga po yun nga ating gagawin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ay pag po kayo matagal na nanonood sa akin, ay alam na rin yung galawan. Ay pagkaputi na yan, bibilangin na yan. Oh, totoo po yun. Ayan, abay para alam natin. Yan, ating po ibabandil naman yan. Para ating upo. Yan. Malaking tulong din po pala yung tayo baga ay napunta sa bagsakan pala. At natitiknik natin yung mga gayak. Oh. Aba, ay aral din po pala yun. Aba, oh, mo, ganito pala yung gawa nila. Kumbaga sa side ko lang po naman, kumbaga nagkaka-idea ba tayo? Yan, ganito pala ang gayak nila. Shout out po sa mga mag-uupo. Oh. Yan, nakagayaan pagdating sa bagsakan. Ito ay mga kalakal natin, oh. Upo, sibuyas, tapos talbos pa po. Yan. Yan na ho yung ating mga kalakal, oh. Gulay. Talbos, tas kangkong, ari po, kamatis, o 5 kilo. Kamatis. Ano pa ba? Dapat pala dito yung isa. Upo. Oh. Talbos.
Yari na. Yun pala. Sibuyas sa lugawan. Are ay order. Order. Order po naman lahat. Oo. Kumbaga tatlong tao pala ang bababaan yan. Magkakadaislaan po naman. Ganun naman talaga sa palengke. Oh, kamatis. Yan, diretso na po tayo. Gara ng talbos, oh. Diretso deliver na po yan. Baka po mga mahigit kalahating libo ang mapipira natin diyan. Oh. Sampus, ay siya nga. Yung kamatis. Ba, mahigit pala. Kulang-kulang po pala 1,000. Yung kamatis natin ay 5. Sa 40. Di magkaano na yun. 200. Upo, 16. Ay, ayos din. Pabili.
Kano?
20 pesos lang.
Gulay ka na.
Ah, oh, ginutom na magugulay.
Gaganda na ulit. Mag-uulan na ulit.
Ah.
Gaganda na ang tanim, mag-uulan na.
Ayaw.
Hindi ka na ng santay. Agad nalaki ang halaman.
Oh, talo din ang init, kuya.
Talo nga pag yung sobra. Oh. Hindi ngayon nag-uulan na kahit kakaunti. Oh.
Ay, pamura na uli ang gulay. Pag dito sa ating lugar ay nagsabay-sabay ah.
Mm.
Di talagang gano'n, pabor ah. Blessing sa lahat ah.
Mm.
Mumura ang gulay, mumura din sa mamimili ano. Gawa lang ng ulan. <laughs> Ulan lang naging dahilan. Ay di pabor nga ano.
Pag nagtatag-init ay naman at madalang ang tanim, ay di nalaki.
Oo nga ho ay. Ito, paniwala kapag naulan.
Pag naulan yun, madaling namura.
Di, mumura no. <laughs> Mari ka ma, magtaho ka muna alat, nakilumaki pa. Baka lalaki ka ng higante. <laughs>
Nabansot pati ang tanim pag mainit.
Oo.
Pag maulan na yan, ang dami man sibuyas mo, eh.
Nabilis lumaki kuya.
Dami. Kaya naganda.
Ay ayos nga, pabor.
Kaya ko. Ha? Abay, ginawa naman yan.
Kulang kami.
Oh.
Kamatis ko yan. Ano, kaunti yan, kamatis.
Ah, hindi po. Order na, kilo na po pati are. Bibigyan pa na po ba? Salamat po. Dini. Insan, pila na. Aba. Pipila ka lang. Kangkong. Magkano pa? Napasabay pa pala. Bukas. Titingin po tayong pananim na kangkong. Dini. Tayo po naglakad na at nakaparking doon sa kabila yung ating sasakyan ay. Meron po ba kayong buto ng kangkong? Nagkakalahating kilo po ba nun? Chinese. Kalahati. Ah, wala po ba? Lipat po tayo din eh. Wala dun sa kabila ay. Chinese kangkong na kinikilo ang kalahati. <laughs>
Linis.
Ano?
Tsaka ano pa?
Yan lang.
Ano?
Wala ba kayo ng dulo lang? Yung parang nilalagay lang sa 1.5? Ay, ari na lang. Wala ho tayo nabiling kangkong. Ari na lang oh.
100.